Siya ang pambansang bayani ng Pilipinas, isang makata, manunulat, doktor, at higit sa lahat, isang Pilipino na nag-alay ng kanyang buhay para sa kalayaan ng bansa. Ito ang kwento ni Dr. Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda. Ipinanganak si Rizal noong Hunyo 19, 1861 sa Calamba, Laguna. Lumaki siya sa isang pamilyang masipag at edukado. Bata pa lamang, ipinakita na niya ang kanyang katalinuhan, natutong bumasa at magsulat bago pa man siya pumasok sa paaralan. Sa murang edad, nakalikha na siya ng mga tula at sanaysay na nagpapakita ng pagmamahal sa bayan. Ang kanyang ina, si Teodora Alonso, ang unang guro ni Rizal sa tahanan. Mula sa kanya natutuhan ni Rizal ang pagpapahalaga sa edukasyon at ang pag-ibig sa sariling wika. Nang siya ay sapat na ang edad, ipinadala si Rizal sa Biñan, Laguna, upang mag-aral sa ilalim ni Maestro Justiniano Aquino Cruz. Dito, naranasan ni Rizal ang unang pagsubok sa kanyang buhay bilang estudyante. Bagamat nahirapan sa simula, hindi siya sumuko at naging isa sa mga pinakamahusay na mag-aaral. Nag-aral si Rizal sa Ateneo Municipal de Manila kung saan siya nakapagtapos ng Bachiller en Artes na may mataas na karangalan. Sa Ateneo, higit na umunlad ang kanyang talento sa pagsusulat at sining. Nagpatuloy siya sa Unibersidad ng Santo Tomas upang mag-aral ng medisina, ngunit hindi natapos. Dahil sa diskriminasyong kanyang naranasan, nagdesisyon siyang pumunta sa Europa para ipagpatuloy ang pag-aaral. Sa Madrid, Heidelberg at Paris, natutunan ni Rizal ang medisina, lalo na ang paggamot sa mata. Habang nag-aaral, patuloy niyang inaalala ang kalagayan ng mga Pilipino sa ilalim ng kolonyal na pamahalaan. Dito isinulat ni Rizal ang kanyang pinakatanyag na akda, Noli Me Tangere noong 1887 at El Filibusterismo noong 1891. Ang mga nobelang ito ang nagmulat sa isipan ng maraming Pilipino. Sa Europa, nakilala ni Rizal ang iba't ibang uri ng pamumuhay at pamamahala. Nakita niya ang kahalagahan ng kalayaan at edukasyon sa pag-unlad ng isang bansa. Ang kanyang mga karanasan at obserbasyon ang naging inspirasyon sa kanyang mga akda. Ang Noli Me Tangere ay naglantad ng katiwalian ng simbahan at pamahalaan, habang ang El Filibusterismo ay nagbigay diin sa pangangailangan ng pagbabago. Ang kanyang mga akda ay naging inspirasyon sa mga rebolusyonario, kabilang na ang Katipunan. Sa pamamagitan ng mga nobelang ito, ipinakita ni Rizal ang tunay na kalagayan ng lipunang Pilipino sa ilalim ng pamamahala ng mga Espanyol.
Ang Noli Me Tangere ay isang salamin ng lipunan kung saan makikita ang mga karakter na kumakatawan sa iba't ibang sektor ng lipunan. Si Crisostomo Ibarra, ang bida ng nobela, ay kumakatawan sa mga edukadong Pilipino na naghahangad ng pagbabago. Si Maria Clara naman ay simbolo ng kagandahan at kabutihan ng Pilipinas. Ang El Filibusterismo, sa kabilang banda, ay isang mas matapang at radikal na nobela na nagpapakita ng mga kahihinatnan ng pang-aapi at kawalan ng katarungan. Alam ang panganib, nagbalik si Rizal sa Pilipinas noong 1892. Itinatag niya ang La Liga Filipina, isang samahan na naglalayong magkaisa ang mga Pilipino para sa mapayapang pagbabago. Ngunit hindi ito nagustuhan ng mga Espanyol at siya'y ipinatapon sa Dapitan sa Mindanao. Ang La Liga Filipina ay naging daan upang magkaisa ang mga Pilipino sa layuning makamit ang reforma at kalayaan. Bagamat maikling panahon lamang ito nakatayo, naging inspirasyon ito sa iba pang mga kilusan para sa kalayaan. Sa Dapitan, ipinakita ni Rizal ang kanyang malasakit sa bayan. Nagturo siya sa mga kabataan, nagtayo ng paaralan, nagtayo ng ospital, at tinulungan ang komunidad na umunlad. Maging bilang isang ipinatapon, hindi tumigil si Rizal sa paglilingkod sa kapwa. Sa loob ng 4 na taon, ginawa ni Rizal ang Dapitan bilang isang modelo ng progresibong komunidad. Bilang guro, itinuro ni Rizal sa kanyang mga estudyante hindi lamang ang mga akademikong paksa, kundi pati na rin ang kahalagahan ng disiplina at pagmamahal sa bayan. Bilang doktor, gumamot siya ng mga pasyente ng walang bayad, lalo na ang mga mahihirap. Bilang inhinyero, tumulong siya sa pagpaplano ng sistema ng tubig at irigasyon ng bayan. Noong 1896, sumiklab ang himagsikan ng Katipunan. Kahit wala siyang direktang kinalaman, isinangkot si Rizal ng mga Espanyol. Siya ay inaresto, kinasuhan ng sedisyon at hinatulan ng kamatayan. Ang paglilitis kay Rizal ay isang palabas lamang. Kahit walang sapat na ebidensya, nahatulan siya ng pagkakasala at kamatayan. Sa kanyang selda sa Fort Santiago, isinulat ni Rizal ang kanyang huling tula, ang Mi Ultimo Adios o Huling Paalam. Sa tulang ito, ipinahayag niya ang kanyang pagmamahal sa bayan at ang kanyang paniniwala na ang kanyang kamatayan ay magsisilbing inspirasyon para sa mga Pilipino na ipagpatuloy ang laban para sa kalayaan. Disyembre 30, 1896. Bagumbayan na ngayon ay kilala bilang Luneta. Sa huling sandali, matatag na hinarap ni Rizal ang kamatayan. Sa huling tulang iniwan niya, ang Mi Ultimo Adios, ipinahayag niya ang kanyang taos-pusong pagmamahal sa Pilipinas.
Nang dumating ang oras ng pagbitay, hinarap ni Rizal ang firing squad ng may dignidad at katapangan. Ang kanyang huling mga salita ay "Consummatum est" o naganap na, na nagpapakita ng kanyang pagtanggap sa kanyang kapalaran at paniniwala na ang kanyang misyon ay natupad na. Ang kanyang pagkamatay ay hindi naging katapusan, kundi naging simula ng mas matinding pag-aalsa laban sa mga Espanyol. Hanggang ngayon, si Rizal ay simbolo ng talino, tapang, at pag-ibig sa bayan. Ang kanyang buhay at mga akda ay naging inspirasyon sa maraming henerasyon ng mga Pilipino. Ang kanyang mga ideya tungkol sa kalayaan, edukasyon, at pag-unlad ay nananatiling makabuluhan hanggang sa kasalukuyan. Si Rizal ay hindi lamang isang bayani ng nakaraan, kundi isang modelo para sa kasalukuyan at hinaharap. Ang kanyang dedikasyon sa edukasyon, ang kanyang pagmamahal sa bayan, at ang kanyang paninindigan para sa katarungan ay mga katangiang dapat tularan ng bawat Pilipino. Ang kanyang buhay ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa sarili at sa paglilingkod sa kapwa. Si Dr. Jose Rizal ay hindi lamang isang bayani. Siya ay isang huwaran ng kabataan, isang patunay na ang kaalaman at panulat ay mas makapangyarihan kaysa espada. Ang kanyang alaala ay mananatili sa bawat Pilipino na patuloy na nangangarap ng isang bansang tunay na malaya. Sa bawat aklat na binabasa, sa bawat salita ng pag-asa na binibigkas, at sa bawat hakbang tungo sa kaunlaran, nariyan ang diwa ni Rizal, nagbibigay inspirasyon sa atin na ipagpatuloy ang kanyang nasimulan. Ang buhay ni Rizal ay isang patunay na ang isang tao, kahit mag-isa, ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago. Ang kanyang talino, tapang, at dedikasyon sa bayan ay naging daan upang magising ang diwa ng nasyonalismo sa puso ng bawat Pilipino. Sa pamamagitan ng kanyang mga akda at aksyon, ipinakita niya na ang tunay na kalayaan ay hindi lamang nakakamit sa pamamagitan ng rebolusyon, kundi sa pamamagitan din ng edukasyon at pagpapaunlad ng sarili. Ngayon, habang tinitingnan natin ang ating kasaysayan at ang ating kinabukasan, nananatili ang hamon ni Rizal sa atin. Ano ang ating magagawa para sa ating bayan? Paano natin ipagpapatuloy ang kanyang nasimulan? Ang bawat isa sa atin ay may kakayahang maging bayani sa ating sariling paraan sa pamamagitan ng paglilingkod sa ating kapwa at sa ating bansa.
Ang alaala ni Dr. Jose Rizal ay hindi lamang isang pahina sa ating kasaysayan. Ito ay isang patuloy na inspirasyon, isang hamon sa bawat Pilipino na maging mas mabuti, mas matapang, at mas mapagmahal sa bayan. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nagsisikap para sa ikauunlad ng ating bansa, sa bawat pagkakataon na tayo ay lumalaban para sa katarungan at kalayaan, nabubuhay muli ang diwa ni Rizal sa ating mga puso.
Salamat sa panonood, mga tropa! Don't forget to like, comment, and subscribe!